Lalong-lalo na po sa maiinit na lugar, yung mga pinanggalingan ko kahapon sa Northern Luzon, sa
Isabela.
Cauayan, Isabela, sa malapit sa Tuguegarao.
Mhm.
Naku, sobrang init. Sa mga taga-Dagupan na nakikinig ngayon sa 89.3, good morning po sa inyo.
Uy.
Mga kapanayam natin, Cecil, ngayon, inaantabayan natin to kahapon pa, yung BIR Commissioner, si Commissioner Romeo Lumagui Jr.
Eto, nasa linya na ng
Magandang umaga, Commissioner.
Magandang umaga po sa inyo, Senator Cecil, at sa mga taga-subaybay ng programa po ninyo.
Ay, morning. Salamat sa binigyan mo kami ng konting panahon. Alam mo, malapit na ang filing. Kailan ba ho ang deadline, Commissioner?
Ang deadline po ng ating filing ng annual income tax return for 2023 ay ngayong April 15 na po. Ngayong Monday po yan.
Ilang araw na lang.
Opo, ilang araw na lang po.
So, ini-expect ba natin na kung kasindami rin nung nag-file nung isang taon ang magfa-file ngayon?
Well, inaasahan po natin na mas marami po ng konti dahil tinitingnan po natin na nag-i-increase naman po ang nag-rehistrado ng nagnegosyo compared sa last year, no, yung 2022 annual income tax return na final ng 2023. At noong 2023, dumami rin naman yung mga nagrehistro ng negosyo, kaya naman ngayong 2024 ay inaasahan natin na mas marami ng konti yan.
So ito, wala na itong, wala kayong iniisip na extension dahil sa sobrang init, hindi makalabas yung iba, hindi makakilos yung ating mga accountants, yung mga may-ari ng negosyo, eh minsan sarado pag mainit na mainit. So walang pinaplano extension ang BIR? Sir?
Wala na pong extension po ito at kasi po matagal na po tayo nagkaroon ng tax campaign awareness. Nagsimula po tayo nung buwan ng Pebrero.
Ayun. So anong target collection natin? Makakamit ba ito o malalampasan pa ba natin, Commissioner?
Ang target collection po natin ngayong 2024 ay nasa 3 trillion po, ano? Mataas-taas po yan.
3 trillion, oo.
Pero marami po tayong programa para masigurado natin na ma-attain po natin itong collection target po na ito.
Trillion.
So, Cecil, baka ikaw may tanong kay Commissioner at nagsusulat ka.
Yes. Mhm. Yes, Commissioner. Opo.
Marami.
Opo. Yes, Commissioner. Last year po kasi, naging hindi RDO specific yung pagfa-file ng ITR. Ngayon po bang taon, ipapatupad po ba ulit yon? Kahit saang RDO, pwedeng mag-file po ang ating mga kababayan?
Opo, naglabas rin po tayo ng circular po na file and pay anywhere pa rin po tayo para naman na mas madali ang pagbabayad at pag-file ng annual income tax return. So kahit nasan po kayo, kahit mag-file po kayo ng return na kung hindi man dun sa kung saan kayo rehistrado, wala pong penalty yan at tatanggapin po yan. Marami rin tayong mga facilities na online. Kaya naman na hindi na mas madali po ang pag-file at pagbabayad po ng buwis.
Ayun. Ayun, so pwede na rin po, Commissioner, pati magbayad online.
Meron po tayo yung EBIR forms.
Mhm.
Nandyan po yan sa aming website. Doon lang po fill upan yung mga forms at isa-submit online. And then meron din po tayo yung electronic filing and payment system. Pwede rin po yan, online din po yan. At yung pagbayad din po. Tapos dun, of course, dun sa authorized agent banks na dun nagpa-file at nagbabayad din po ng buwis nila po.
Mhm. Yung pagka hindi po nakaabot, sir, ng deadline, hindi umabot ng April 15, kayo na po ang magpaliwanag, sir, ano ang kaukulang penalty para lang mapaalalahanan po ating kababayan?
Ano ang penalty? Oho.
Opo, pagka hindi po nakapag-file at nakapagbayad po, meron pong penalty po yan. May pinapataw po na interest and surcharge na pagka hindi po nagbayad. Kaya po sinasabi po natin na siguraduhin po natin na makapag-file ng returns po on or before April 15. Although nakikita naman po natin na ngayon po ay hindi na po masyadong nagiging problema po dahil sa marami tayong ginagawa, meron din po pala tayong tinayong Tax Assistance Center na tutulong po sa kanila kapag ka hindi nila alam kung ano ang kailangan dyan sa national office po. Meron din po dyan na sinet up po tayo na Tax Assistance Center na pupunta lang po sila doon, tutulungan po sila kung papaano ang pagpa-file. At yung mga bangko rin po, na rin po tayo sa kanila, nag-coordinate na rin po tayo sa kanila, extended po ang banking hours up to 5 p.m. Tatanggap at ng payment din po ang mga authorized agent banks up to 5 p.m. At bukas po, April 6 at April 5, Sabado po yan. Magbubukas po ang mga bangko para po tumanggap ng mga returns at mga payments po ang mga bangko.
Pati po yung Sabado ng next week, Commissioner, bukas din po ang mga bangko at mga BIR offices para tumanggap.
Opo, ang mga bangko po, bukas na bukas po yan. Meron na pong bank bulletin po dyan, April 6 at April 13 po.
Mhm. Ah, okay.
Kasama po dito, Commissioner, yung mga rural banks, yung mga bangko natin sa mga probinsya o dito lang sa yung mga commercial banks lang nakilala?
Kapag ka po, yung mga magbubukas po, lahat po ng authorized agent banks po, makikita po ang listahan ng authorized agent banks po ng BIR sa website po natin.
Aha. Oh, so expect natin siguro dadagsain ito ng ating mga
Mhm.
Oho.
ng ating mga kababayan, lalong-lalo na palapit yung deadline.
Wag na hintayin.
Ano po maipapayo nyo sa ating mga kababayan na naghahabol pa, nag-fill up pa ng forms, nakikipag-usap pa sa mga accountants? Ano po ang maipapayo ng ating commissioner ng BIR?
Well, unang-una po, ang maipapayo po natin ay sana po mag-report po tayo ng tamang income tax at magbayad po tayo ng tama. Huwag po tayong gumamit ng mga peking resibo dahil hinuhuli na po natin yan at siguraduhin po natin na sana po magtulungan po tayo, tulungan ng gobyerno na makakolekta po ng pondo dahil marami po tayong, ang gobyerno po ngayon, marami pong proyekto na kinakailangan po ng pondohan.
Yeah.
At gawin po natin ito na mag-file on or before April 15 para maiwasan po ninyo ang mga penalties at interest. At isa pa po ay kung meron kayong hindi siguradong kung paano gawin po yan, makakaasa po kayo na pwede po kayong pumunta sa aming mga opisina at matutulungan po namin kayo dyan kung paano po ang pag-fill up at magbayad ng inyong mga taxes po.
Yung tatanong ko sana, yung step-by-step tutorial na online, parang consumer friendly.
Oo.
Pero na-consider nyo ba, Commissioner, na yung susunod na linggo, yung April 9, eh, Bataan Day nung araw yan. Araw ng Kagitingan,
Opo.
Oo nga pala, holiday.
holiday yan. Yung April 10, susunod na araw ay parang piyesta official din, parang last day ng Ramadan, Eid al-Fitr.
But Aiden.
So, nabawasan kaagad tayo ng 2 araw. So, na-consider ba ito sa pagko-compute natin? Kasi kadi-declare lang nitong April 10, so minus 2 kaagad tayo na araw.
Well, opo, ang ano naman po dyan, kasi pwede rin naman po online ang pagpa-file at again po, nung February pa po, ano na po tayo na on or before April 15, eh dapat po makapag-file na po at makapagbayad ng tax. Kaya nakaano naman po yan. And marami naman din pong madali, pwede naman po din online, kaya kahit naman holiday, kayang-kaya pong gawin sa online, sa computer lang po.
Oh, okay.
Ayun. Cecil, meron ka pang ano bago natin pasalamatan si Commissioner?
Okay na. Opo, okay na, Commissioner. Very well said po.
Ay, maraming salamat, BIR Commissioner Lumagui.
Opo, marami pong salamat at
At maraming salamat sa oras na binigay niyo dito sa programang Usapang Tol. Sa susunod na pagkakataon, siguro, sana makapanayam uli namin kayo.
opo, sige po, lagi po naman po tayong nandito para rin po makatulong po sa inyo at maintindihan po ng mga taga-subaybay po natin kung paano po lahat ang pag-file at pagbabayad po ng tamang buwis.
Ay, maraming salamat si Commissioner Romeo Lumagui Jr. ng Bureau of Internal Revenue. Alam mo, Cecil, kahapon, napakainit. Narating ko po ang Isabela, Cauayan Isabela, Farmers Day. Yung atin laging pinag-uusapan sa palengke, yung kung magkano ang presyo ng kamatis. Tinanong ko po yun sa mga ating magsasaka at tindera sa Isabela, sa Cauayan. 40 pesos isang kilo ang kamatis.
Ah, mura dun ah.
Samantalang tayo, tuwing nagtatanong tayo sa mga palengke dito sa Metro Manila, 90 pesos, nag 110, doon 40 pesos. So napakainit kahapon pero masaya, masaya naman po ang ating mga magsasaka sa Cauayan Isabela at sa San Mateo Isabela. Kasama rin natin si Mayor JCD at si Mayor Pua ng San Mateo Isabela. Napakainit lang, Cecil. Ay, ngayon, napakabilis ng oras.
Aha.
Nandun ka na sa yugto ng magpapaalam ka na uli, Cecil.
Yes, eto Sentol, bago tayo magpaalam, bigyan daan muna natin itong mahalagang mensahe mula po kay D. Edgard Cabangon, ang chairman po ng Aliw Broadcasting Corporation. Stress makes you expect that everything needs to happen right now. Faith assures you that everything will happen at the right time and perfect time, in God's time. Believe, think good, think God, thank God. TGIF, have a relaxing weekend. God bless you.
Maraming salamat, Cecil.
Yes,
Maraming salamat po sa ating mga tiga-subaybay. Ngayon po ay Biyernes, magkikita tayo. Lunes na, napakabilis.
Lunes na.
At sa mga tiga Tondo po, sa mga tiga Smoky Mountain, magkikita po tayo mamaya dyan ng 8:45 ng umaga.
Aho. Wow.
Papunta po ako dyan sa Smoky Mountain, mga tol. 8:45 ng umaga sa Smoky Mountain sa Tondo, sa lungsod ng Maynila. Ito po si Senator Francis Tolentino. Maraming salamat po sa mga sumubaybay sa programang Usapang Tol at magandang umaga po. Hanggang sa Lunes po, magkikita ulit tayo.
Ako naman po yung lingkod, Cecil Villarosa. Antabayanan po ang programang Pasada Balita kasama si Kuyang Johnny Banyes.
Senador Francis Tolentino. Senador Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino.